Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa ngayon. Gusto ko lang pong mangumusta sa inyo. Sana ay nasa okay po kayong kalagayan. Lalong-lalo na po sa mga masugid ko pong mga tagapanood. Ayan, humihingi muna po ako ng paumanhin sa inyo na hindi po muna ako makapag-upload ng madalas sa mga nakaraan at sa mga darating. Siguro mag-upload ako paminsan-minsan. Kasi meron lang po akong tinatapos po na isang review. May pinag-aaralan po ako ngayon para makapag-exam po ako this month or next month. Babalitaan ko na lang po kayo kapag ka natapos. Sabihin ko po sa inyo kung anong klaseng test po yon yung gagawin ko para hindi ko muna sasabihin ngayon eh. <laughs> Kasi baka mamaya hindi ako magtagumpay. Pero yun, kaya hindi po ako masyado nakakapag-vlog is nagpo-focus muna po ako ngayon sa pag-aaral. Kaya, pero nababasa ko po yung mga comment po ninyo. And thank you nga po pala. Meron kasi akong gustong i-introduce po sa inyo na isang website na nakipag-collaborate po ako sa kanila and then sumagot po sila. Ang website po na ito ay isa pong parang pwede po kayong magtanong sa kanila kung kayo'y nakakaranas po ng erectile dysfunction. Ano po ba yung erectile dysfunction? Ito po yung nahihirapang makapagpatigas ng kanilang ari sa mga kalalakihan. Para po ito sa mga may asawa, no, na nahihirapan sa larangan ng pakikipagtalik. Ngayon, meron pong isang website na nakipag-collab po ako sa kanila na kung saan sa ilalim po ng video ito may link na pwede niyong pindutin para makapunta po kayo sa website na yon. Ang pangalan po nito ay Go RoCky. So, kapag ka nakakaranas po kayo ng, yun nga po, ED or erectile dysfunction, pwede po kayong magpa-check up doon sa pamamagitan po ng pag-click dun sa link. And then, sasagutan niyo po yung assessment form, parang questionnaire po na sa loob po ng ilang minuto din po yon. Then, pag natapos niyo po yun, pwede kayong makakuha ng reseta at pwede rin po nilang i-deliver sa bahay po mismo ninyo yung gamot na pwede ninyo pong i-take. Okay? Medyo, ito po ay discreet, ibig sabihin confidential po ito. Kaya, Go ahead po at i-click nyo na po yung link kung kayo nakakaranas ng erectile dysfunction. Click nyo po yung link sa ilalim ng video ito para makapunta po kayo doon at makakuha din po ng reseta at gamot. Yan. Thank you nga po pala sa Go Rocky sa pag-accept po sa akin as a content creator po na magpo-promote ng kanilang mga link. Ayan. So, ayan. Salamat po sa mga nananatiling mga subscriber ko. Hoping na sa mga susunod ay makapag-upload pa po ako. Ayan. So, hanggang dito na lang po muna. Thank you and goodbye!